Okay mga katrame, mayroon tayong Porsche dito na GT3. Ang problem niya ay hindi mag-start. Ngayon, ito, upon checking, nag-scan din tayo, napakaraming lumabas na trouble code. Ngayon, ito. Yan oh, kita nyo ba?
Dami, fault code.
Ang dami. Siguro mga nasa 30 plus na fault codes na iba't ibang system ang lumalabas.
Stainless.
Ngayon, hindi lang din tayo nag-rely dito sa mga fault codes na to.
Ilan daw, ilan?
Kailangan ma-inspect lang din natin kung ano yung mga pwedeng maging cause kung bakit hindi siya mag-start.
Nabilang mo dyan.
Kasi pagka nag-substrate preparation sa mga ganitong sasakyan, napakatagal kasi madaming tinatanggal. And then, syempre, pagka ganitong mga model, napakahalaga detail by detail, maayos ang pagkaka-paint. Ayan, starting talagang ayaw. Makikita nyo wala talaga. Ito, upon checking, nag-decide tayo na baklasin tong fuel pump kasi sa tingin ko ito yung problema. Walang binabatong gasolina papuntang injectors.
Kaya baka bumagsak na naman.
Then upon cranking kasi wala siyang reaction man
7.5 million to.
Oh.
lang. Ito first move natin dito kasi na-stuck din ng isang taon.
Ayos din naman. Cash.
Yan, check tayo kung ano yung magiging problema nito, kung ito ba nga talaga ang problema or paligoy-ligoy pa ang problema nito.
Ilaw,
Napakaraming lumalabas pero ito lang siguro. Tignan natin kung ito lang ba talaga naging problema niya. Medyo mahirapan tayo tanggalin kasi yan, dalawang part yan.
ilaw guys. Dito sa may butas.
Kumbaga yung fuel pump mismo ay nakahiwalay dito sa float.
Oh.
Kaya nahirapan
Lamog na.
May
tayong
Ano to?
electrical tape yun, oh.
tanggalin. Yan, kung makikita nyo yung mga hose, ang pangit na, no?
Ano to? Wala na, lamog na talaga.
Gato na, nababad talaga.
Palitin.
Expanded, tsaka mga biyak. Yan, pull out natin yan.
May electrical tape.
Ah!
Yeah.
Nakikipaglaban ah. Kuha mo?
Flat screw. Up, up.
Kung makikita nyo dito yung hose, talagang napakapangit na.
Bilhin nyo ng hose para siguro na lang. Balik na ni bossing yun.
Lasog-lasog na.
Saka natin mura lang naman i-repair.
Yan, pinupull out natin dyan sa may mismong fittings niya para mapalitan natin ng hose. Then, yan.
Dito.
Pan-checking din. Ang isang problema nito ay itong mismong fuel pump.
Nag-canvas tayo, napakamahal ng piyesang ito kasi Porsche. Ang original siguro nito nasa 50,000 plus, kaya napakabigat sa bulsa. Ngayon, ang gagawin natin dito ay talagang napaka basic-basic lang yan, tinatanggal natin.
Flat screw.
Ang hirap, kumbaga ito sa part namin talagang napasubo na kami. Kasi kahit napakamahal ng sasakyan, talagang sa labor eh hindi kami maniningil ng sobra kasi napakabait ng may-ari nito. Yung mismong kausap namin dito na tao kasi tropa din. Yan oh, kita nyo ba yan yung mismong hose? Talagang biyak. Kaya may possibility na dito sa fuel system ang problema. Tinatanggal pa natin yung fuel pump dyan para ma-check natin kung gumagana. Kasi kung hindi gumagana yan, hindi talaga hihigop ng fuel papuntang injector. Yan, amoy panis pa nga yung ano dito eh, yung pinaka gasolina niya kasi taon na na-stock. Yan, kung makikita nyo, napakadumi din ng fuel pump.
Okay pa yung o-ring niya sa baba.
Yan, irerekta natin yan, itatry natin kung gumagana pa kasi kung hindi, pwede natin gisingin, baka natutulog lang kasi minsan pagkataon talaga natutulog lang, kaya ang ginagawa natin hindi kinigising, pinupukpok. Kasi yan ang nagiging problema ng mga fuel pump kapag nai-stock, lalo na kung nakababad sa gasolina. Iyan.
Oh, grabe talaga ang Sir Emil, owner and manager of Travel Mechanics.
Obserbahan natin kung i-start after nito nating ma-repair. Kasi taon talaga ang ginugol. Kumbaga itinagal nung hindi pagkakaandar.
Mercedes.
Ito na ang hatol.
Asan?
Game.
Andar mo. Sige, ngayon testing tayo.
Test run, test run.
Okay na yung pump. Ni-revive natin. Kumbaga, nakakaya pa sa hilot.
Ano?
Ngayon,
Testing, test drive.
Padaan sa hilot yung fuel pump.
okay.
Porsche, 1005.
Yan, kung makikita nyo, nag-start na. Salamat sa Diyos at ito, ginabayan tayo para magawa itong GT3 na to. Thank you guys sa panonood and please subscribe.